Okay, good morning mga idol, oh. Ang kasama ko si <laughs> Ruso, yun.
Boy, boy, ibot.
<laughs> Ibot, ah. Good morning, good morning, oh. Ayan, oh.
Good morning, good morning mga idol.
Mga idol, wala ka matayang tilapia.
Wala pang nakagat, idol.
Ito spot namin.
Itong spot na to mga idol, umalis kami dito kasi walang kumakagat. Tapos lumipat kami. Yan mga idol, panoorin nyo.
Mga idol, huli mga idol. Kachamba na naman mga idol.
Malapat pa yun.
Wow! Ayaw mga idol. Mga idol, mga idol.
Idol, mga tilapia.
Mga idol, mga tilapia, mga idol.
Laki-laki pa, oh.
Dito na kaya kita kayo.
Good size. Five fingers yata.
Ito na natin yung partner. Puro sulit mga idol, ang huli idol.
Ano na naman yan? Mga idol! First class!
Class idol, oh. Okay.
Kagatan na naman. Good size. Mga idol, bininas kami mga idol. Wala pa naman dala kami mga idol na ano, box. Sana kumatawa.
Oh, dami.
Gabi, kasi maliit ano.
Oo, kaso wala. May trabaho umaga eh.
Pinagkukuha marami huli.
Dami nga.
Oo. 4, 4.
O, sa akin, 4 media yan.
Sa araw, kita.
Yung dalawa na ito, busy-busy. Pinanonood ko ito kanina eh. Nakakarami na. Wala na naman. Eh, lalambatan ko nga sana, kaya lang sabi ko, oh, huwag naman. Oh, lalaki na, oh.
Ang lalaki ng huli, oh.
Rin, oh, lalaki na.
Ang lalaki ng huli.
Oh, sumama yung ano, ay, mabingwit pa. May bingwit pa, oh, may kasama.
Sa akin yun.
Ah, sa'yo ba yan?
Oh, mga idol, oh. Lapad, oh.
Oh, naka-live pala talaga, oh.
Maliit lang ito, mga idol. <laughs> Kami, idol.
Yan, pag nakita yan ng mga kasamahan, lalamukin na naman dito.
Ah!
Lalaki na yan. Yan ay ganyan ang huli ko sa ano.
Ay, nakahuli hito yan. Malalaki.
Yan, yung maliit niyan, pwede na yan, paprito.
Oo. Ano na?
Baka naman mapunta rito sa ano. Ay, dami na. Ay, parang nanglambat din ah. Parang nanglambat din eh, oh.
Dito lang silang dalawa eh.
Oo. Naka-live pa. <laughs>
Wala nakakalam dyan. May hito pa yan. Hito.
Ha, nakahuli ng ito?
Nakahuli pa rin kami hito eh.
Ba, talaga naman.
Nakachamba. Nakachamba.
Oh, eh. Ano ba ang pinaka, ano, training ba yung kanina? Tangki lang. May in-order kasi ako na, ano, 6 feet. Nalagay doon eh. Oo, oh, 119 eh. Hindi ko kung dadating yun eh. Ha? Pero yung kuwan ko.
Okay na yan! Very good na yan!
Ah. Wala mga master. Hindi na. Inggit. Ang ina, parang di makapunta ron.
Lang yung hangin. Kanina walang hangin-hangin eh. Kanina maganda, kanina walang hangin. Oo, walang hangin kanina. Maganda kanina eh. Lumakas yung hangin. Ano rin, kabila, kabila.
Ito pala lahat yung mga huli namin mga idol. Maraming salamat sa mga silent viewers dyan. At sa mga mahilig mag-fishing, pa like and share. Kung nagustuhan yung video, maraming salamat mga idol. God bless. Thank you.